Top five tips para humaba ang pasensya. Number one. Hindi lahat ng bobo kailangan sagutin. Minsan, kailangan lang palampasin o i-mute. Hindi mo kailangang itama lahat ng mali, lalo na kung sarado ang utak. Hindi ka Google, hindi ka guidance counselor. Minsan, yung tahimik ka lang habang umiikot ang mata mo, sapat na therapy na yon. Number two. Isipin mong hindi sila tanga. Baka pagod lang sila sa pagiging tanga. Practice deep breathing. At kung hindi uubra, practice deadma. Walang energy ang maturity sa pikon. Number three. Ilaan mo ang galit mo sa mga bagay na may R O I. Huwag sa random tao sa pila ng S S S. Tandaan, hindi mo makukuha ang oras mo pabalik. So bakit ka mag-aaksaya ng energy sa mga taong ang brain cell ay naka-day off? Kung magagalit ka rin lang, dapat may laman. Hindi lang dahil may naunang sumingit sa pila. Number four. Huwag kang mag-react agad, lalo na kung gutom ka, puyat o kakatapos mo lang magbura ng M L. ninety percent ng init ng ulo nanggagaling sa low battery at low blood sugar. Kapag feeling mong sasabog ka na, tanungin mo muna sarili mo. Gutom lang ba to o tanga talaga siya? Pagkain muna, bago murahan sa utak. Number five. Tanggapin mong hindi mo kontrolado ang ibang tao, pero kontrolado mo kung gaano ka kabongga magdedma. Hindi mo responsibilidad i-correct ang ugali ng buong Pilipinas. Minsan ang pinaka-adulting move ay ang mag-walk out emotionally habang nakangiti physically. Ika nga, kung wala kang masabing maganda, i-chat mo sa group chat. Joke lang, wag. Bonus tip, mag-journal, magdasal, o magsumbong sa kawawang kaibigan. Basta wag mong i-post sa Facebook ng all caps. Ang pasensyang sinasapawan, pumuputok. Pero ang pasensyang inaalagaan, nagiging power move. Hindi ka mahina kung umiiwas ka sa away. Matibay ka lang na may pinagkakabalahan pa bukod sa stress.